Ayan, ayan o, may nahuli akong butiki. Ito yung butiki na kakaiba. Ayan, tingnan natin. Ayan o. Yung kanyang liig, merong ano, merong dalawang bilog. Ano, sa magkabilaan. Ayan. Ayan. Ayan o. Kakaibang butiki. Ayan siya. Nahuli ko siya. Matagal ko na itong naobserbahan. Kataon na pag lingon ko nandun siya, tama-tama nahuli ko. Anong klaseng butiki kaya to?